Tiwala si Manila Mayor Joseph Estrada na magkakaayos din ang mga anak niyang sina Senador JV. Ejercito at Senador Jinggoy Estrada. Kaugnay ito sa pagpirma ni JV sa rekomendasyong kasuhan ng plunder si Jinggoy. May ulat on the spot si Lei Alviz. Lei.
Raffy, naiintindihan naman daw ni Manila Mayor Joseph Estrada ang ginawang pagpirma ni Senator JV. Ejercito sa committee report ng Senate Blue Ribbon Committee na nagre-rekomendang kasuhan ng plunder ang tatlong senador, kabilang si Senator Jinggoy Estrada. Ipinaliwanag naman daw ni JV na may isinulat siyang with reservation at kwestiyon kung bakit tila sinengle out lamang sina Senator Jinggoy, Enrile at Revilla. Tiwala raw si Mayor Estrada na mag-aayos din kalaunan ang magkapatid. Tungkol naman sa pinal na desisyon ng COMELEC na i-disqualify ang pamangkin niyang si Laguna Governor E.R. Ejercito, malinaw daw na single out ito kahit pa marami naman daw talagang kandidato ang nag-overspend sa eleksyon. Aalamin daw nila ang dahilan sa likod nito. Mahirap naman daw magsalitang pinag-iinitan ngayon ang mga Estrada. Samantala, ipinaliwanag ni Mayor Estrada na di siya nakadalo kanina sa wreath-laying ceremony sa Luneta para samahan si Indonesian President Susilo Bambang Yudhoyono. Masama raw kasi ang pakiramdam niya kagabi pa kaya pinakiusapan niya na lang si Vice Mayor Isko Moreno na humalili para sa kanya. Dumiretso na raw siya sa inspeksyon ng drainage clean-up ngayong umaga. Pero medyo sumama pa rin po yata yung loob ni Senator Jinggoy.
Hindi nagkakaintindihan. Maintindihan din niya yan. Eh, nagtataka lang ako bakit sa lahat ng kandidato, dami-daming kandidato. Baka 90% niya nag-overspend. Eh, bakit yung pamangkin ko lang? At siningle out.
At yan muna, Raffy, ang pinakasariwang balita mula rito sa Maynila. Balik sa iyo.
Maraming salamat, Lei Alviz.